Ito mga meme, nag-try tayo nito. Clearance sale. Aloe vera. Ayan ang itsura. Tanim natin dito. Ito, yung soil. Ayan, palambutin natin. Parang kulang yung tubig ko ah. Tapos, ang kasama niyan, ito, ayan siya, buto. Tapos, ayan, may lalagay tayo sa ibabaw nito. So, titingnan natin kung mabubuhay ba to. Mga 2 buwan daw. Alo, masahin natin. Tapos, ibudbud natin itong aloe. Buto. Parang 10 piraso lang yung buto. Ayan o, ang liliit ng buto. Ayan. So, ayan. Hintayin natin tutubo yan. Tapos lalagyan natin itong mga bato. So, ayan na yung bato nilagay ko. Ewan ko lang kung tumubo. Tingnan natin. 2 buwan daw to. So, medyo matagal.